Oh, may nagtetest na dito. Oh, galing yan ng Baclaran Station. Ayan. Ayun. Dumaan ulit. Galing na ng ano to, Mia Station. Galing ng Asia World. Ayan. Ay, ito, isa pa. Oh, pagkano naman to, yellow. Tama-tama ulit. Ayan. Papunta ng Redemptorist Station. Ayan. Mga bagong ano na to, no? Generation na ng tren. Hindi pa rin nadadaanan tong footbridge. Ayan. Ayan. Nasa ano tayo, mga kabayan?
Taft Avenue Extension, Baclaran, Parañaque City.
Ayan, mag-update tayo ngayon mga kabayan ng LRT1 Cavite Extension. Ayun. Dito yung dugtong. Ayun. Mag-update tayo ng LRT1 Cavite Extension. Meron na palang dumadaan. Oh, may nagtetest na dito. Oh, galing yan ng Baclaran Station. Ayan. Ayun. Ito naman, galing ng ano to, Redemptorist Station. Ayan. Kaya sundan lang natin to.
Dami na pala uling mga vendors dito.
Dun sana ako dadaan papuntang Roxas Boulevard. Ayan. Ang hirap lang dumaan dun. Doon na lang tayo sa kabila. Dito natin ituloy ang update sa Roxas Boulevard southbound. Bagong ano pala to, gawa. Bagong simento. Pangalawang lane. Ayun. Ano kaya to? Oh, laki na to. Daming buildings. Ito yun. Ayun, tama-tama may dumadaan. Test run.
Papunta ng Redemptorist Station. Mga bagong ano na to, no? Generation na ng tren. Wow. The dry run na. Dahil fourth quarter ng ngayon, 2024. Pwede na buksan. Eh, dami pala mga ano dito. Naka-park na traditional na jeeps. Ito. Ayun na. Ito na yung Redemptorist Station. Hindi pa rin nadadaanan tong footbridge. Ayan. Sarado pa rin. Meron pang harang. Ayan, meron pa rin. May mga bakod pa rin. Yung fourth quarter from October to December, pwede nang buksan to. Pwede na magamit. Tingnan natin dito sa Bradco Avenue sa Asiana City. Ayan, may bakod pa rin. Ayan. Ilikuran. Ayan, nag-iba na yung streetscape. Pero na nawawash out na rin yung ano dito, asfalto. Tama-tama ulit. Ayan. Ayan. Pero na. Lapit-lapit ng buksan to.
Dito nawala na yung mga street dwellers. Napakarami dati. Mga barong-barong. Doon napunta sa ay Baclaran. Ang dami doon. Saka sa Buendia. Napuntahan yung mga street dwellers. Ang dami ko nakita mga street dwellers doon sa Center Island ng Buendia Avenue. Ito meron pa rin pala oh. May konti pa. Ang dami pa rin nating mga kababayang mahirap. Ay, ito, isa pa. Yung pagkano naman to, yellow. Panay ang ano ngayon ah, ang test ride. Ayan. Papalabas ulit tayo ng Roxas Boulevard. May guard dito sa ano, sa bagong footbridge. Ayan. Mas moderno tong footbridge na to. Yan. May mga ano pa, nakalawit na kable. Ayan. Ano buhok. Ano, meron pa. Sana maayos din tong sidewalk sa Roxas Boulevard. Meron din nga palang double decker na bus na nagbabiyahe dati. Galing ng malapit sa Anda Circle, papunta ng Baclaran. Yun. Kaso nung mga 1990s tinanggal na. Ayun, dumaan ulit. Galing na ng ano to, Mia Station.
Ayan. Ano kaya pwedeng ano dito, ano? Ayan. Pwede sigurong alisin to. Magkaroon ng ano dito ng parang ano to, island o pader. Ayan. May bakod pa rin. Pag tinanggal yung bakod dyan, papwestuhan na ng mga ano yan, street dwellers. May bata pa, oh. Ayun, meron na naman. Dami. Kulay na naman to, pagka orange. Pagdating dito, ang baba na ng truck ng LRT1. Ah, hindi pa rin. Dahil mga ano dun, no? Mga namamalimos sa Center Island. Ito, hindi pa rin pala tapos tong footbridge. Ganito pa rin. Para mga ano yan, no? Badyaw. Ayan. Sana maano pa rin to. Ma-upgrade to. Ayun. Tingnan natin kung pwede dito. Ayun. Ayan. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Ang tawag pala dito sa ano dito, mga binebenta mga sasakyan, Car City. Ayun.
Ayun, meron nang nakatigil na ano to, no? Tren sa MIA Station. Ayan. Tignan natin. Ayun. Papunta ng ano, ng Asia World. Ayan. Tignan natin. Ayun. Punta na ng PITX, Asia World,
NAIA Expressway.
Thank you for watching po ulit. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ng NIA Station. Papunta ng Asia World. Layo pa. Galing ng Asia World. Malapit nang magamit yan. Limang istasyon muna.